Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pag-upset ng Atlanta Hawks sa Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang meron na nga pong official na bumalik ngayon sa Los Angeles Lakers. Successful nga po mga katrops ang pag-upset ng Atlanta Hawks sa defending champions na Boston Celtics sa kanilang game ngayong araw sa overtime sa score na 119-115 matapos magtala ang kanilang limang player ng double-digit points sa pangunguna nga po ni Trae Young na nagtala dito ng 28 points at 11 rebounds, Dyson Daniels na kumuha ng 23 points at si Onyeka Okongwu na kumuha naman ng 19 points at 13 rebounds off the bench. At kasabay nga po mga katrops ng impressive na pagkapanalo ng Hawks ngayong araw ay mismong si Trae Young na nga po ang bumawi ng trash talk sa buong crowd ng arena na nauna na nga po ng asar sa kanya sa umpisa ng kanilang game kontra sa Boston Celtics na kasalukuyan na rin naman nga po ngayong nag-struggle na manalo. In fact, tatlong beses pa lamang nga po silang nanalo sa kanilang huling pitong laro na siyang rason bakit bumagsak sa 29 wins at 13 losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings ng Eastern Conference. May ilang mga fans at analyst na rin naman nga po nagsabi na mukhang naboboard na nga na po ang Boston Celtics sa kanilang mga laro sa regular season at mas gusto na nga po nilang makipagbakbakan na sa darating na playoffs. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na nga na pong official na bumalik ngayon sa Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga po mga katrops na makasurvive ang Lakers sa kanilang last game laban sa Brooklyn Nets, ay kakalabanin na rin naman nga po nila bukas ng umaga ang Los Angeles Clippers. At bago pa man nga po magsimula ang kanilang laban, ay inanunsyo na nga po ng kanilang team na hindi pa rin nga po dito maglalaro ang kanilang mga manlalaro na sina Jalen Hood-Schifino, Jared Vanderbilt at si Christian Wood na kasalukuyan nagre-recover pa rin mula sa kanilang mga injury. Nakalista na naman nga po dito bilang questionable ang kanilang mga manlalaro na sina Anthony Davis at Jaxson Hayes, habang probable naman si LeBron. Pero sa parte nga po ni Anthony Davis, inaasahan pa rin naman nga po na maglalaro ito sa kanilang game laban sa Clippers. Bukod rin nga po sa kanya ay expected na rin naman nga po na makakapag-participate na rin dito si Dorian Finney-Smith mula nang mawala siya sa kanilang team ng dalawang magkasunod na laro dahil sa personal na rason.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.